So hi guys, isi-share ko lang sa inyo, no, kay puslan man tayo, nandito tayo sa <laughs> social media. Kahit simpleng ano lang to, biglang naisip ko lang guys, di ba kasi pag namamalingki tayo sa dali, kailangan natin ng ano, sariling bag. So nagtahi ako guys ng sarili kong bag para pag pumunta ako ng dali, meron na akong sariling bag na medyo malaki-laki guys. So ito siya, the zipper. Yan, yung ano lang to guys, yung ang paggawa nito, yung hindi man kagandahan. Basta ang importante, magamit siya. Yan guys, oh. Yan, yung gaong niya. Kung sa Bisaya pa, yung gaong. Anong tawag sa Tagalog ng gaong? Tapos, ang ilalim nito guys, ay talagang kinapalan ko to. Ito, ito yung tela na to. Ito yung mga, yung ginawa kong, yung lagay naman ng mga rifle nung ano, tirantila ng mga anak ko, nung may mga nagpatahi. So, ito po yung sarili niya, oh, sarili, tira niyang tela guys. Ito yung sa ilalim. Maganda siya guys, kay makapal man. Ayan. I-share ko lang. So, ayan. Tapos kahit itong dilaw na to guys ay medyo nag-twerk-twerk. <laughs> Anong tawag to?
Lusot.
Twist, twist pala. Twerk, twerk.
这你别笑。
Nabuang nagpasagad na og istorya ani. Twerk, twerk daw. Nag-twist, twist pala. So, ayan. Ayan na guys. Share ko lang. Itong bag na tong tela na to guys ay kapartner ng kurtina ng aking mga anak at bedsheet. Yon, ayan lang. Share ko lang guys.
Yalis.
Ang ganda naman. Siyempre, gawa ko kaya maganda. Mm. Yan o, may lagayan ako ng mga chicherya. Ang purpose ko kasi nito guys, para pag bumili ako ng one point five or mga dibote na wala akong pang, pang isang karton. Yan o. Tingnan yung haba guys oh. Hanggang tuhod ko guys.
Okay naman.
Yan lang guys. Salamat po.